So, ayun mga katakaw, for today's video ay pupunta kami sa palengke kasi po may nag-share po ng blessing sa atin. Binigyan po nila tayo ng pambili ng ulam para mamaya sa ating tanghalian. So, update ko na lang po kayo pag kami po ay nasa palengke na. So, ayun mga katakaw, nasa palengke na nga tayo. Bibili muna tayo ng mga pangrekado bago natin bilhin ating manok. Ang init. Tapos naambon-ambon guys, kaya tayo nagkakasakit. Yan tayo bibili. Sa binibilhan din namin lagi ng mga Ate Jale. Lakad-lakad na.
Saan ba?
Ayan, napili na ng carrots, panlahok.
Kailangan
Saka ano pa? Carrots.
Yan oh.
O, ba't tayo ni
Bawang na talo.
Ay,
At pagbili nga akong bawang karne.
Ha?
Tsaka bawang na talo.
Kalop na
Na.
Ayoko eh, kalalaki ano ah.
bawang.
Ha? Hindi.
Malaki.
Pampula sa piso.
Kahit na, ay ako namin ito niya naman.
140, 120 sa malalaki.
Ay, kalalaki nga pati niya.
Oo.
Ayaw naman son eh.
Tsaka
Ay, nagbalik nila ang
yung bawang.
Wow. Lugi pa. Tingnan ko na rin. Oh.
Maliit ata.
Mahaba ate yan. Hindi.
Hindi.
Meron po, konti. Bigay ko lang sa ng puhunan.
May malaki nga eh.
Tsaka po siling maanghang.
Labuyo.
Oo. 10 piso.
Siling labuyo.
Siling labuyo. 10.
Ate, tatlong magic sarap po. Magic sarap.
Kay mami.
Isahan.
Magkano po ba ang gana sa gaypay?
Are, 28.
Ayun na lang po, yung tatlo na lang.
Magic sarap.
Ayun pong tatlong gayan na lang, yung isa-isa na lang, tatlong piraso lang.
Isa-isa pero tatlong peraso na lang. Ano pa?
Alin pa ho?
Paminta.
Paminta po, yung tigli 5 piso lang.
Wow, eri nga babayaran na
Ah,
Wala po kami
eh.
magkano po ba?
tiglilima. 10.
10. Paminta.
Ibigay mo raw ang ano.
Ano pa? At patatas nga pala, makakalimutan pa <laughs> namin bilhin.
Ito. Tama na ito? Oo, kilo na lang. Ano ito?
At patatas.
Ang inyong sili.
Okay na?
Ayun.
180.
Mga ano po, 5 pera.
Oo.
Ang mahal sobra na patatas, guys.
Ano pa ba? Upo. Ay, papaya.
50 na yun.
5, gayaan.
Ay, papaya na ubos.
1.
Bukas ula eh.
59, are.
Ayan na.
Yun na lang kami maliliit na patatas, guys.
Papaya, ubos naman.
59. 190. Lahat.
190 po lahat ng ating nabili. So, ayun, lipat kami ng ibang tindahan kasi wala doon sa binilhan namin ang una ng Reno, mantika, tsaka ketchup.
May ketchup po kayo nasa ano?
Galon.
Galong na maliit.
Galon, meron na, meron.
Yung maliit po.
Ay, galon, di ba't maliit kung galon?
Magkano po yun?
Ang galon malaki.
Yung isa yung mapayat na galon.
Pang
Hindi galon tawag.
ano ba yun?
Litro!
Litro. Ano?
<laughs>
Galon na maliit, meron bang galon maliit?
Bibili ka sa buhay, 150.
Wala daw galon.
Sorry po, wala pong galon na maliit.
<laughs> Litro pala yun.
Oh. Kung bibili ka ng 30 kilos, bibili ka na
Ah, yan.
Apa, tsaka isa pong Rino.
buo.
Malaki, maliit.
Malaki.
Oh.
Maliit lang ang aming Rino.
Ay, saan?
O, di dalawa pong ganyan para sa inyo malaki.
Makakamura ka pa. May laman loob ka pa.
Dalawa. Isang boteng mantika.
Ulo ka pa lipa, ah.
Isang bote mantika.
Tsaka isang boteng mantika po.
Hoy, tama ba ang bilang,
Ate,
Ayan.
bebe? Ako hindi ko man binilang yan.
Shout out po.
magkano yung inyong ano?
1, 3, 4.
How much?
Ang ganyang anong iyan, magkano ang
Pati dalawa pa, ha?
Del Monte. Yung tomato sauce.
Dalawa pa.
Ayun pong ketchup, ay para pong tomato paste para sa spaghetti magkano?
Tatagal tayo sa tindahan na ito kasi
Jaymar, siguro yung pangalan ng anak mo, anak.
<laughs>
Ayan, andito na lang po na.
Yan na lang po. Ito po ang amin nabili dito.
Magkano po yun?
Magkano po yan?
Anong
Teka, ate mo na.
Ayan po, nabili namin sa kabilang tindahan kasi wala po doon sa una namin binilhan.
Maliliit lang? Are, 36.
36.
36,
Ari 50.
50.
Ari 31, di
Saka 31,
62.
62.
62.
Ang mantika po, 25.
25. Yan. 8, 13, carry 1, 4, 9,
Ano ba sunod nito? Malalaki yung gay.
9,
15, 17.
Ang laki.
1, apo.
Ulitin ko nga muna. 8, 13, carry 1, 4, 9, 15, 17 nga. 173. 173.
173 po itong nabili namin ito.
Pagbulaklak na sa gulay. Ah, di 27 ang supply.
Yan lang po.
Para tayo yatang kukuha ito. Short pa na.
Oo.
Yak.
173 na po yan lahat.
Pamamasahin.
So, update ko na lang po kayo pag nasa loob na po kami ng palengke, bibili po kami ng manok doon. So, ayan, pupunta na tayo sa loob ng palengke kasi bibili na tayo ng manok para makumpleto na ang ating ulam sa tanghalian. Ikot-ikot lang, hanap-hanap. Kaya di na ako makita ya. Bibili tayo ng manok. Sorda.
Tama, batang.
<laughs> 4 na kilo yan. Ito na tayo. Bili tayo 4 na kilo na manok. Ito na ang ating manok.
Tayo pamasahe.
Kwak, kwak. Ay, kwak, kwak.
Ano sa pa? 130 lang, madam.
Manok for the apritada. Ayan po, 4 na kilo ang ating chicken.
Order. Order mo kada.
Lipat tayo dito kasi tatadtadin nila yung ating manok. Ayan na, manok.
Pagkaldereta.
Caldereta.
Lumipad pa ang pakpak. Buhay pa. <laughs> Lumipad ang pakpak. Ayan na. Ang dami makakapag-ulam niyan. Lahat ng taga-dagat. <laughs> Ayan, pinagpikisa na nila ang ating manok.
100 po kilo.
Finally! Ang dami tao sa palengke.
Ay, di ka, di ka, di ka.
175 po, sir.
Di ka.
175.
Ayan na aming chicken chicken.
Magkano yan?
175 po.
Mahal ang kilo ngayon ng manok ah. Magaling pa mag-isda.
175.
Oh. Ang daming ano ng atin, 4 na kilo.
Lima-lima kilo, lima-lima peraso.
Oo. Sarap nga budol fight mo.
Ano pa po? Wala.
Wow, napakadami ng ating chicken. Ang dami niya nung nagayat yan ah. Baboy. Ah, ako din dito. Dito ako lagi nabili sa unahan.
200. Nakakatawag
O, tingnan niyo naman. Sa ating Good Samaritan. Ang dami ng ating ulam. Saan luto sa tulyas?
Nakahiram na ito niya.
Ang dami pala.
Dami kasi
Guys, napakadami. O, yung pa meron pa. Lipat ako dito sa unahan. Napakadami na ating chicken chicken. Ayun ang Ate Michelle. Siya ang katulong ni Nanay Gila magluto. Apay, pabili ba Nanay pa?
Hindi kita yung pain.
So, ayun guys. Ate, magkano po? 760. Babayadan na natin guys. Ito na ating chicken manok. Thank you po. So, ayun, tahanap muna natin ang nanay ng pain.
Kasi nagpasabay siya sa atin ng pain. Pangbanaga. Iniwanan ko nga muna pala yung manok doon. Sabi nila namin kasi masyadong mabigat. Pagkakadami. Hahanap kami ng pampain ng Nanay Pe. Pambanaga. Kaso parang wala nang pain. Wala na atang pain. Wala naman eh. Yun, ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Walay. And I'm falling you. So, ayun, dahil wala naman po kami <laughs> nakitang pain, yung binigay po sa atin ng sir ay ibibili ko na po ng gatas ni Jamie Alicia. Kasi wala na po siyang gatas. Binili na natin ng gatas kasi pinapabili po na po sana naman ay ng pain kaso wala naman pong pain. So, ibibili na lang muna po natin siya ng gatas ni Jamie. So, ayun guys, pabalik ito kay Ate Michelle kasi nakabili na ako ng Bear Brand ni Ineng. Yan, thank you po sir. May gatas na po si Ineng. Nasaan na ba si Ate Michelle? Magluluto na kami ng ulam-ulam. So guys, ayun po, nakasakay na kami ng tricycle. Pauwi na po kami at magluluto na po sila ni Nanay Gila. Yan, si Nanay Galit. Magluluto na. Tsaka si Ate Michelle. Naku, naambon pa. Update na lang po namin kayo pag nasa bahay na po kami. Tulog. So, ayun guys, nandito na po <laughs> kami. Bago nakarating. Ayan na ang ating manok, ang bigat. Oh, ah. Yan, lulutuin na po ito ni Ate Michelle at ni Nanay Galit. So, doon na lang po tayo magkita-kita sa may dagat po. So, ayun mga katakaw, nandito na po kami sa may aplaya at nagagayat na po si Tisay at ang Ate Michelle. Ang Nanay Gila po naghahanda ng ayun, loba. Ang Nanay Gila po naghahanda na po ng paglulutuan, nagdidikit na po. Ayan. Nagagayat na po sila. Ako ito, tamang video-video lang. <laughs> Di ba, Tintin?
Takaw.
<laughs> Ako ay tagakain lang.
Tama-tama pala doon sa sabi mo, mga katakaw.
Kaya nga, mga katakaw, tayo ay kakain lang.
<laughs> Ay, kala ko takaw.
Tagakain lang tayo for today's video. <laughs>
Huwag kayo dyan, huwag kayo dyan. Ay, huwag kayo dyan, huwag kayo dyan, huwag kayo dyan. Doon na kayo maglaro, dali. Doon na kayo maglaro, maglaro kayo doon, maglaro na, dali.
Yan sila kanya-kanyang gayat. So, ayun, mga katakaw, update ko na lang kayo. Tutulong muna din ako sa kanila. Update ko na po kayo pag nagluluto na po si Nanay Gila.
Dapat pala ano.
So, ayun, nilagay na po ang mantika.
Tara, margarin dapat ang
Oo nga.
Star margarine nga ang ako dyan.
Isang boteng mantika ang aming inano.
Hi viewers, 11 thumbs up, shout out. Yan po, nagluluto na naglalagay na po sila ng mantika.
Sir TM, manood ka na. Ito na, nagluluto na sila.
Yan, Sir TM, nakabantay na po agad si Eliza.
Ano, hirapin mo ang ano, plug ano ni Kumari Pendarde.
Hindi pa po luto, ay nakabantay na.
Kuya Mark, binabantayan ko na, baka maubusan ako.
6 viewers, 11 thumbs up.
Ayun po, hinulog na po ang ating bawang at
Ah, bait naman po pala ni Nanay Gila.
Alangan po natin.
ang bawang at sibuyas. <laughs>
Sadya po natin hindi natin ang ating mga kasama.
Ang Nanay Gila po ang nagluluto.
Mahirap hindi tayo magbigay.
Oh, kaya nga Tita Be.
Shinare niya din po ang blessing.
Share niya po ang blessing dito sa taga rito sa amin.
O ano po binigay sa akin, papartihin ko po rin yon.
Yan.
Yan po, ginigisa na po ang ating bawang at sibuyas.
Ang aking mga kasama ay, ito'y sunog na, nasa ating karne.
Akin mo.
Sunog na!
Hindi pa pala rin.
Ah.
So, ayun mga katakaw, <laughs> nilagay na nga ang ating manok. Yan na. At ang Nanay Gila ay paikot-ikot.
Yan, tingnan ninyo.
<laughs> Ang liliit ng ating, ano, kahoy.
Paikot-ikot, gawa ng usok.
Shout out for viewers and 11 thumbs up.
At kami mamaya ay magkakain na na.
Patamsak pa sa batang plato kung meron
Magbobodol fight na. Hindi ka nakain yan, Darwin.
Anghang.
Maanghang, hindi maanghang. Yan. Ang ating tagaluto ay ang Nanay Gila.
Ayan, si Nanay Gila na.
At tagagayat natin ay si Ate Michelle at si Puset. Yan, busy-busy sila. Ang nanay po ay naka-live.
Alis dyan, Toto, alis dyan.
Uy, siya, mainit.
Usok. Yan na po. Niluluto-luto ang ating manok. Init.
Ika naman din po tayo. Kung ano ko na lang. Joke lang, Eliza, love you. Hindi ka pa nga morning. Luluto ka na dyan.
<laughs> Lalagay na.
Hindi ba maya-maya na konti? Atin mo na pa kunin na rin. Para maganda ang luto.
Yan na. Oo nga, malambot ang manok.
Para hindi kwan.
Lutong-luto ang ating manok.
Aha? Oo nga.
Nagsasabaw nga no. Nalabas ako na ng manok eh.
Kaya nga, Mamaya naman.
Paminta, ang magic.
Di, ha?
Magic sarap, paminta.
Lagay.
What else?
Lagay mo na. Para mga
Palagay mo na daw. Mamaya na ketchup.
Hindi
Tubig pa yan. Ah, mamaya ang kuwan.
Mamaya nang kapag na, ano, pag na, hindi, pag nailagay lahat ng mga kwan.
Oh, ngayon nagtubig na nga, oh. Yan na, nilagay ng ating ketchup. Oh, init.
Ayan po ang ating mga katulong.
Yan po, ang ating tagaluto.
Ayan ang ating mga katulong. Kaya kami ay pare-parehong meron.
Share the blessing. <laughs> Oh, ang init.
Yun, isinama na pati takip.
<laughs> Si Michelle! Ah, ang init! Ano ba yung patita?
Pati ng papeng, isinama na.
<laughs> Yan na, pulang-pula na.
Napula na.
Pulang-pula na. Ang ating manok. Init, oh.
Ayun, ayun, ikinuha ng bata.
Unya, sulong mo yung ano, kawayan. Dahan-dahan lang. Hindi, are, are, are.
Yes, one.
Yan. Saka are, unya, itong maliit, oh.
Sige, yaman mo ng ganyan. Yan, titimplahan muna natin para itambay hanggang loob ang paminta.
Yan na. Lagay natin ang paminta ni Michelle. <laughs>
Ayun, inihulog.
Kala ko isasama na pati plastic. <laughs> O yan, paminta pa.
Ayun. Ayun, inilahat ang paminta para maanghang.
Madami na paminta niyo.
Yan, atin munang paluluto-lutuin. Ayun, abay basta mga bata ay pinagtataob-tauban.
Papalambutin ang karne.
Yan, atin muna, maya-maya ang halo. Yo!
So, ayan guys, halo lang ng halo ang tigila kahit sobrang init. <laughs> Ikot-ikot lang.
Lagay mo na ito, tigilid, ano kayo. Yes.
O, ilalagay ng ating patatas at carrots. Ayan na. O, isagay, Michelle! <laughs>
Lagyan mo na lang pa para tumalab hanggang... Lagay na natin lahat.
O, ayan.
Oo, para
Lalagay na natin lahat ng lahok para siya ay lulutuin na lang.
ang lahok. Para naman ay masabaw, madaling makuan.
Lumambot.
Lumambot.
O, Rino, Rino.
Mamaya rin pahuli.
Yan, dadagdagan natin ng tomato sauce. Kalaman na lang natin yun.
Caldereta! Ay, bakit kayo walang siling kuan?
Meron kami siling binili.
Nandiyan na eh. Siling pula.
Nailagay na.
Hindi yung wala na.
Siling pula na nga binili na namin.
Yung isa.
Ah, yun na lang ang binili niyo.
Tigilan yan, 400 na yan. <laughs>
Apang panlahok, 400 plus na.
Oh, hindi yan.
Yan na, hinulog na ang tomato sauce. O, taktak mo pa.
Ano naman
Apa, magic sarap, makakalimutan pa paano sasarap. Kasing sarap ng tigila. Kundi lalagyan ng magic sarap. <laughs>
Eh, nilagyan ng
Inilagay ang tunay na sarap.
ang tunay na sarap ay ilalagay.
Ay nasa magic sarap. Ang init!
Ay nasa magic sarap daw, ay sobrang init.
<laughs> Ang init!
Ay tayo paikot-ikot.
<laughs> Para kami dito naglalaro ng tibig eh, paikot ang init ah.
Paikot-ikot, paikot-ikot.
<laughs>
Iyon. Wala. Iyon.
Pagkakainit.
Mamaya, maya, maya, maya.
Kami ay naglalayan. Siya na lang po ay papastulakin.
Lagayan mo muna.
Ang hindi na lang po nalalagay ay Rino.
Yan, atin muna pa. Mamaya-maya natin kunin.
So, ayun mga katakaw, nag-aantay na lang tayo maluto. Kasi kakain tayo. <laughs> Diyan tayo magaling eh. Kumain lamang. Antayin natin maluto kasi pinapasulakan pa para maluto ang karne. Saka hindi pa din nalalagay ang ating Rino. Papapakin na lang natin itong Rino. Bili na daw ng tinapay, sabi ni Puset, at papalaman na lang natin. Ipapalaman sa tinapay. Ang init. Ang init. So ayun guys, update ko na lang kayo pagluto na, pagkakain na tayong lahat. So ayun guys, lalagay na nga natin ang ating Rino. Ari pang isa. Ang Rino.
Tigilan, uwi ko nga.
Ang masarap na Rino yan.
Iyan na boy, hahaluin na natin.
Halo!
Halo!
Halo lang, Nanay Gila.
Mamaya na lang. Kahit hindi masarap, pabiling masarap.
<laughs> Basta may ulam. Yan.
O ito, kaserola.
Malapit nang maluto ang ating ulam.
Tigila, ito kaserola.
Magkakainan na tayo yan guys. Ang sarap, ang lapot.
Kung sino man ang may kanin ay makakakain na.
Dahil kami ay wala pang kanin, hindi pa kami makakakain.
Walang kanin.
Ang mga walang kanin, wala pang pagkain.
Ayun.
May ulam na pero wala pang kanin.
Ayun, ang masama doon.
Huwag mo lang kumain, ulam na kapapak.
Papakin na lang. Yan guys.
Si Ate Michelle, wala pa rin sila.
Update na lang kayo pagluto na pag nagkakainan na sila. So ayan mga katakaw, luto na nga po ang ating kaldereta na apritada.
Tinikman. Teka, sir. Ayan po.
<laughs>
Tinikman ko po, Sir the Major, kaya ako umalis.
Ayan, napakasarap nga. So maya-maya po mamimigay na po tayo ng mga ulam dito.
Yan, Sir the Major.
Kasi sobrang dami po nito. I-share po natin ng ating blessing.
Umalis ka kasi, Maria Pehaha. Hindi po, Sir the Major, tinikman ko. Mahal pala ng
Ano wala masabi?
So ayun po.
pataba, sabi ni Mama Ritz.
Oo.
Ipapamigay po siya ng
Ikaw, tigila ang
Kuha na
Nanay Gila. Siya na
namigay
kayo, kuha na kayo.
lang po magtatakal.
para walang ano.
Kanya-kanya na lang po lagayan para di po magkagulo.
Yan. Ay, ari po, ay, ang
Siyempre po, hihingi po tayo kay Nanay Gila.
Yan, ganyan tigila.
Kasi po pang-ulam po namin ni Jowa.
Bago kakain. Ay, may sinasabi si Sir the Major.
Sa mga gusto po ng ulam, magdala lang po kayo ng inyo-inyong lagayan. Yan.
Thank you, Sir the Mayor.
Aring amin tigilan. Amin ni Honey My Loves. Yan, ilalagay na ng Nanay Gila ang aming ulam ni Jowa.
Gila. Akin are, arisan inay ko ha. Ay, kantang inay.
Ulam namin yan ni Jowa hanggang hapon na. Dahil kami tipid mag-ulam.
Mga ate Jalen, tsaka salamat din.
Lagyan mo nga ng konti kay inay din ako.
Oo nga.
Pwede ba?
Ito akin na. Punuin nila.
Isa na lang.
Di na Aba!
Yan. Thank you po, Nanay Gila.
Hindi na lima din.
Ayan, may ulam na tayo. Ang mga tinine.
Tahaw kayo.
Yeah, para lahat ay makatikim.
Hindi. Ikaw ang
Yan akin.
Nancy!
Ay, huwag kayo maingay para tayo ito.
Uho, tinanse.
Ay, ayun na rin.
Ayan po, namimigay na po ang Nanay Gila para po sa ulam po nating lahat.
Lilos yan, di ba lulusot?
So, ayun, dire-diretso pa din po ang tigilan ng pamimigay po ng ulam. Hindi na po tayo nakapag-picture ng pan-thumbnail. Kasi po yan, ang dami po nahingi pa yan.
Huwag daw kagulo para hindi ano.
Opo, wag po kayong kagulo. Bibigyan po kayo lahat ng Nanay Gila. Ayan.
Madali ka, humingi ka na.
So, ayun mga katakaw, dito ko na lang din po tatapusin ang aking vlog for today. So, thank you po sa nagbigay po ng blessing sa amin at madami po nakatikim ng inyong pabigay na ulam. Sana po ay pagpalain pa po kayo lalo. Sana po ay madaming blessing pa din po ang dumating po sa inyo. So, ayun po, maraming maraming salamat po. So, magkita-kita na lang po tayo sa susunod ko pa pong mga video, susunod ko po mga vlog. Bye-bye po!